Ayan mga pre, ito na yung CB125 na hinila kahapon. Umpisan natin. Bali wala nga palang susi, no? Nakalimutan yata nung may-ari iwan. Sige, ang gawin natin, tanggalin muna natin ang cover na to para mairikta muna natin yung kanyang ignition switch para malaman natin kung may kuryente ba na nalabas sa kanyang ignition coil. Tanggalin muna natin itong harapan at irerekta muna natin mga pre.
Oo, hindi naman mamamayat yan eh. Kasi hindi siya magsusubo eh.
Yan mga pre, sa pagrekta ng CB125, ito yung kanyang ignition switch, no? Itong wire na to. Tapos ito yung kadugtong. Ito yung galing harness mga pre. Dudugtungan lang natin ng wire. Yan. Bali pagsasamahin lang natin yung dalawang wire. Pagkatapos niyan, check natin kung may kuryente. Ayusin natin yung ating camera. Ayan, tinatanggalan ni pare yung kwako. Tingnan natin kung may kuryente. Sige, kick.
Ako ba ito na na naman.
Okay, yan, wala. Mga pre, walang kuryente. Ang gawin natin, tanggalin muna natin yung tangke upuan. Tapos check natin yung kanyang stator. Tingnan natin kung naglalabas ng kuryente na papuntang electric fire, electric fire to CDI naman. Ganun mga pre ang pag-check ha. Step by step lang tayo. Kalasin muna natin yung upuan tsaka tangke. Ayan mga pre, oh. Ayan, may manok pa, oh. <laughs> Okay mga pre, ito. Ito yung wire na galing stator. Ayan. Okay. Nakaano na rin to, no? O, doon tayo sa kabila. Kalasin natin yung kanyang pinagdugtungan. Dito tayo. Putulin na natin. Ayan. Okay. Tapos balatan natin itong dalawang dilaw mga pre. Okay. Dahil dyan tayo magtitest. Dito pa lang, malalaman na natin kung may problema yung kanyang stator. Yung dulo ng test light natin, i-body ground muna natin. Sige pre, tapos ipakikik natin. Dapat hindi umilaw itong ating test light habang kinikik. Okay, kabila naman. Okay, wala. Okay. Ngayon, yung kabilang dulo dito sa isang dilaw, tapos isang dulo sa kabilang dilaw. Okay. Okay, mayroon. Sige, isa pa. Okay, mayroon. Dugtong <laughs> muna ulit natin at ititest natin itong kanyang electric fire mga pre. Dugtong ko muna to. Ayan mga pre, naidugtong na natin yung pinutol nating wire na kulay dilaw at saka pares na dilaw na. Okay, hugutin lang natin itong electric fire.
Tapos dito. Okay. Parang sunog ah. Sunog na ito. Yung sakit. Salpak ulit natin. Tapos mga pre, kick natin yung dulong test light sa body ground. Tapos test natin itong ano, itong kulay red. Itong kulay red mga pre, ito yung papuntang baterya. Tingnan natin kung naglalabas ng kuryente yung dalawang dilaw. Tapos inilalabas naman ng electric fire papuntang baterya. Ayun, meron. May laman nga baterya na ito. Oh. Okay. Check natin yung baterya. May laman nga oh. Okay. Tapos check natin ang ignition. Okay, hindi na natin titis yan dyan mga pre kasi may baterya. Dito na tayo sa ignition coil. Ito. Ikutin natin ito. Pasoy nung ano pre, long nose. Long nose. Okay. Ito mga pre, ito yung wire na sa ating harness, no. Ignition coil. Kick natin, tingnan natin kung may kuryente nalabas sa kanya CDI. Wala. Walang kuryente lumalabas. Check natin yung CDI. Local na yung CDI niya mga pre. Local na yung kanyang CDI. Okay, subukan natin palitan ng ibang CDI. Tingnan natin kung mapalabas natin yung kuryente niya. Ayun mga pre, ito na. Kinuha muna natin yung CDI do sa ginawa natin kasi hindi pa kinukuha ng may-ari. Original to mga pre, salpak natin. Tingnan natin kung maglalabas ba ng kuryente yung kanyang wire na galing CDI papuntang ignition coil. Salpak muna natin. Ngayon, pagka walang kuryente mga pre, at sinalpak natin ito walang kuryente at kinik natin, alam na natin siyempre sira niyan. Okay, lail natin yung camera. Ayan. Subukan na natin dito. Ito, dapat may kuryente lalabas. Mas maganda sa taas para kitang kita. Ayan, dito na natin sa kanyang ano. Ayan. Electric fire. Click natin. Ayan mga pre. Okay. Ibig sabihin mga pre, ang may problema nito, yung kanyang CDI.
Original yung kinabit natin na galing sa tricycle ng ating customer na isa. O ngayon, napalabas natin ng kuryente. Linisin muna natin yung kanyang karburador. At saka check natin kung may under makina. Linisin muna natin mga pre, yung kanyang karburador. Yung mga pre, nalinis na natin yung spark plug at saka yung kanyang karburador. Nasalina na rin ni pare ng gas. Ngayon, idudugtong muna natin yung tinanggal nating wire ng ignition. Pero check muna ulit natin kung talagang malakas ang kanyang kuryente. Kita ba? Ayan. Ayan. Check ulit natin. Yung gamit nating CDI, yung sa customer natin isa. Yun, okay. Positive, malakas. Tanggalin muna natin itong ating nirekta at dun sa may kuryente yan eh. Okay, dugtong na natin mga pre. Okay. <clears throat> Balik natin to. Ayan. Tapos, check natin dito sa kanyang ignition coil. Check natin kung may kuryenteng nalabas. Yun. Yun, meron na. Okay na pre. Nasaan yung kwako? Mga pre, lagyan muna natin ng kwako. Sa paglagay ng kwako mga pre, ikot nyo lang pakanan. Tapos patulak. Yan. Subukan na natin. Pre, pre, yung baterya. Ayan mga pre, umandar na siya. Parang umuusok eh, oh.
Itim?
Lalabas ng tubig eh, oh. Okay. Okay. Tanggalin muna natin itong nirekta natin para mamatay. Okay. Ngayon mga pre, ang naging sira niya CDI, no? Pero bago natin hatulan na CDI ang problema mga pre, kapag nangyari sa inyo ang ganito, halimbawa wala kayong pantes, no? Dito sa dalawang kulay dilaw na naglalabas ng kuryente papuntang electric fire, no? Galing stator. Ngayon, Kung wala kayong CDI na pantes, para mahatulan nyo na finding nyo na CDI ang sira, i-test nyo muna yung pulser. Ngayon, pag okay yung palo ng pulser, yan, pwede nyo sabihin na CDI ang sira, pero bago nyo sabihin na CDI ang sira mga pre, check nyo muna yung kanyang socket. Kasi dito sa socket, dito minsan nagkakaroon ng lost contact yung pin ng ating CDI. Okay. Katulad nito, yung socket niya, hindi na rin maganda ang ang mga butas, oh. Kung makikita natin, mukhang nakalas na rin to at nahinigpitan na ano. Oh, subukan ulit natin yung kanyang lumang CDI na local. Ito. Yan. Subukan natin kung mapapalabas natin ng kuryente at ayusin natin. Pagka hindi pa rin lumabas, pag sinalpak natin to, ayusin natin yung kanyang socket. Ngayon, pagka naayos natin at wala pa rin kuryente lumalabas, ibig sabihin CDI na sira mga pre. Okay, check natin. Kabit muna natin yung kanyang ano. <clears throat> Ayan. Okay, check. Yung gamit natin CDI, yung kanya, yung local. Ayun. O, diba? Diyan lang nagkakaproblema. Sa sakit lang mga pre nagkakaproblema. Kaya nagkakaroon siya ng lost contact. Ngayon, sinalpakan natin ang original na CDI, maaaring nagbago ng posisyon yung kanya socket. Pero para mas okay at tumagal, ayusin natin yung kanyang socket at hihigpitan natin, ibubuka natin para hindi mag-loose contact kapag ka nalulubak. Okay, mga pre. Okay na to. At ayusin natin yung mga electrical tape. Okay na to. Kinondisyon natin yan. Shoutout kay Kuya. Siya yung may-ari nito. Ayan oh. Tapos yung hinila pa. Hinila niya yung barako pa. Ngayon papakita ko. Okay. Ilaw. Okay na yan oh. Up. Yun oh. Ayos na mga pre. Busina. Yun. Okay, kondisyon na. Maganda minor. <clears throat> Patayin. <laughs> Ito. Marami tayong gagawin dito sa CT100 na to. <clears throat> Palit din to ng valve guide. <clears throat> Okay. Tingnan natin kung may bablog natin yan bukas. Tapos ito, at Kawasaki Barako, matagal na napasta, kinila lang dito sa atin. Tingnan natin kung anong problema nito. At syempre, bablog natin to mga pre para maibahagi ko sa inyo yung idea kung paano gumawa ng ganitong matagal ng stock. Paandarin natin, pagaganahin natin siyempre, di ba? Tulad ito, wala nang oil cleaner, oh. Yun, oh.